Sa isang liblib na baryo, may isang balete na hindi ginalaw kailanman. Sabi ng matatanda, doon naninirahan ang isang kapre, dambuhalang halimaw na naninigarilyo ng tabako. Isang gabi ng Agosto, nagkayayaan sina Randy, Leo, at Jun na mag-inuman malapit sa balete. "Hoy, baka may kapre dyan, uy. Baka mamaya may humitit ng yosi sa taas, kasama pa kayo. Kung meron man, edi makikisindi na lang ako. Huwag kayong maniwala sa sabi-sabi. Mga kwento lang ng matatanda." Habang papalapit sila, tila lumamig ang hangin. Wala nang ingay ng kuliglig. Wala na ring huni ng palaka. Parang lahat ay tumahimik. "Mga pare, may tao sa itaas. Amoy niyo ba yan? Parang tabako." Eri isang tinig, "Bakit kayo narito sa lupa ko?" Nagkagulo sila. Si Randy ang unang tumakbo, pero biglang bumagsak mula sa itaas ang isang napakalaking kamay. "Tatakbo tayo. Bilis!" Naghiwa-hiwalay silang tatlo. Si Leo ang unang nawala. Kasunod ang sigaw niya na baling sanga at mabigat na yabag. Si Jun naman, habang tumatakbo, biglang natigil. May nakita siyang batang babae na naging kamay ng kapre, at siya'y tuluyang nilamon ng dilim. Si Randy na lamang ang natira. Naalala niya ang kwento ng kanyang lola, mag-iwan ka ng alay. Tabako alak para hindi ka kunin. Kinuha niya ang natitirang bote ng alak at inilapag sa paanan ng balete. "Hindi kami nanggugulo. Heto para sa iyo." Tumahimik ang lahat. Akala ni Randy ligtas na siya. Ngunit bago siya makalayo, may malamig na tinig sa kanyang tainga. Kapag minsan, sapat na ang alay. Pero ngayong gabi hindi. Kinabukasan, natagpuan ng mga taga-baryo ang mga bote ng alak na nakakalat at bakas ng mga yapak na mas malaki pa kaysa sa tao. Pero wala ni isa man sa tatlong binata ang muling nakita. Mula noon, mas lalong walang naglakas loob na lumapit sa balete, lalo na kapag gabi.